So ngayon mga bossing ay mag-update po tayo. Bagong hakot ni Boss D na mga uh, pang truck. Yung mga parts ng mga truck po mga, mga bossing, napakarami pong mga hakot si Boss D. Bagsak presyo na lang po yun mga bossing. So punta na lang po kayo dito sa Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan po mga bossing. Araw-araw naman pong bukas si Boss D para makabili ng mga parts ng mga motor, parts ng mga truck. Ayan, available po yan dito sa Buraotan ni Boss D. So ano pang hinihintay niyo mga bossing? Puntahan niyo na sa Buraotan ni Boss D. Ayan mga mga boss oh. Mga bagong hakot ni Boss D oh.
Yan.
Video natin. Ayan po mga bossing, ito po yung mga bagong hakot ni Boss D. Ayan oh, si Boss
Ayan mga
Idol, ito pa rin yung
D oh.
boss.
singkwenta mo, no?
Ano.
Ito pa rin yung singkwenta mo.
Hindi, ano yan? Trip.
Ito pa.
Yan. Yung mga ganyan, sandaan lang yan.
Isang daan na lang to boss.
Yo, Jing, ito.
Ayan oh, si Boss D oh.
Ah, ito, Stanley yan, boss, oh.
Stanley. Ayan oh.
Oh. Hello, sandaan.
Ah, isang daan na lang po oh.
Ano siya? Ah, twelve volts.
twelve volts.
seventy-five watts.
Ayan oh.
Ano?
Isang daan na lang po mga kabusing.
Oh, one hundred pesos sa mga jeepney driver.
Grabe. Napakamura lang boss ano.
Sandaan lang.
<laughs> Ayan oh.
Oh, kano bahala, oh.
Sa mga nagda-drive oh. Yung walang-walang headlight.
Oh. Eto, sabi.
Ang laki ano boss.
Pang ano raw to? Pang truck, pang elf.
Ayan, pang truck.
Oh. Ano kung magkano benta ko nito, boss? five hundred pesos lang.
Ayan oh, five hundred pesos lang oh.
Ano?
Grabe.
Yan. Pwedeng swap sa adobo yan.
Ah, <laughs> adobong baboy boss ano.
Oh. Dalhin nyo rito, boss. Oh.
Kahit anong adobo boss ano.
Kahit anong adobo.
Basta adobo. <laughs>
Basta adobo. Adobong kangkong.
Ayun oh.
Ah, pwede yan.
Grabe, pwede pala yun oh.
Para hindi tayo ma-high blood.
<laughs> Na may halong karne boss ano.
Adobong kangkong. Ay,
<laughs> High blood pa rin kasi. <laughs>
high blood na rin yan. Oh.
Ayan oh, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga kabusing oh.
Oh. Kami ganito, baka nabasakan nyo yung sakyan nyo ng ganito.
Ayan oh. Ayan oh, tea light ano boss.
Hindi ko alam kung para saan to. Ano?
Grabe, ang ganda niya no.
Oh, binibenta ko lang to ng three fifty.
three fifty na lang oh.
Ano? Hindi ko naman alam kung para saan to.
Oo.
Kasi ang hawak ko, motor.
Basta three fifty lang boss ano.
Oh, three fifty. Ang alam ko, sasakyan, pansasakyan to.
Ayan oh.
Pero yung brand ng sasakyan, eh, hindi na ako kasali dyan.
Ayan.
Oh, kaya na bahala, bombayin mo na. Oh.
Sa halagang three fifty lang oh.
Oh. Hindi ka naman ano, hindi na ako marunong sa sasakyan eh.
Ayan oh. Ang dami dito mga bossing oh.
Oh, parts ng sasakyan lahat to. Ito mo na, Emilio. Dami no.
Ayan oh. Mag-wholesale, mag-wholesale sila. three hundred fifty lang oh.
Basta ano, Kung ano yung makukuha nyo sa sasakyan nyo na nabasag, baka meron dito.
Oo. <clears throat> Ito kasi bago pa, boss, naka-plastic pa oh.
O, kayo na bala. Oh, bago yan. Mga bago yan, boss, oh. Ayun.
Ayan oh, naka-plastic pa oh.
Tama na mo, sariwa-sariwa, oh. Oh.
Grabe.
Sa mga naghahanap buhay, pwede kayo mag-wholesale dito sa akin, oh.
Ayan oh.
Oh, bibigay ko sa'yo mura lang.
Napakamura lang.
Basta pakyawan na, kaya lang mahinang nila lang yung namamakyaw.
<laughs> Pinipili boss ano?
Hindi, mahina. Pag presyo natin, takot agad sa presyo.
Ayan oh.
Mahinang nila lang.
Grabe. Napakarami.
Oh. Oo.
Ah, ang laki oh.
Oh, dito nga alam kung para saan to. Sa truck siguro to. O elf din.
Grabe, ang laki oh.
Oh.
Ayan, nakita nyo naman oh.
Alam niyo po ito, te, kung saan ano. Hindi ah.
<laughs> Bagong-bago pa oh.
Kung di marunong sa sasakyan, oh. Ilagay ko to sa kulong-kulong.
Magkano ang benta mo niyan, boss?
three fifty din.
three fifty lang.
Oh.
Grabe. Napakamura lang mga kabusing oh.
May mga ganitong ilaw, bilog. one fifty lang.
one fifty lang.
Oh, one fifty lang yan, oh. Bilog, oh.
Ayun oh mga kabusing oh.
Mura niyan, Boss Aljing. Shoutout mo na.
Oh.
Yun.
Tayo mga boss.
Yun.
Napakamura lang.
Napakamura lang ng paninda natin, boss. Murang-mura, parang pinapamigay na.
Ayun, oh.
Ayun oh, napakaganda yan oh.
Oh. Alam mo kung magkano ko lang binibenta to, boss?
Oo.
one hundred fifty pesos lang.
one hundred fifty lang oh.
Ano? Sa ano yata to?
Grabe.
Baka mga ano, Fortuner, no?
Doon sa ta to floodlight.
Pamper. O, adventure.
Ay oo. Oo, pwede.
Oh, kaya na bahala, hindi ko marunong dito, boss.
Ayan. Mura lang yan, boss ano.
Oh, one hundred fifty pesos.
Grabe. <laughs> one hundred fifty pesos lang oh.
Oh, one hundred fifty pesos, ikaw na bahala, oh.
Grabe. Napakamura lang.
Basta, swap natin sa ano, sa talbos ng kamote, oh.
Ah, pwede pala yan.
Oh, pwede yan.
Grabe.
Oh. Sige, oh. Kaya swap natin, magwalis-walis ka lang dito sa Buraotan, oh.
Ah, pwede pala yan i-swap.
Oh.
Basta magwalis.
Isang oras na walis-walis sa Buraotan, oh, sa'yo na to.
<laughs>
Pwede. Libre. Ay, ano, meron akong tinabi side mirror. Bibigay ko sa'yo.
Ay.
Oh.
Grabe mga kabusing oh.
Ilabas mo nga yung ano, side mirror dyan na bibigay ko.
Ayan oh, napakarami yan mga kabusing. Lalo na to mga kabusing oh, sa mga naghanap nito. Tapos mga ganito pa mga kabusing oh. Ah.
Hindi ko alam kung parang saan sasakyan.
Basta ayan oh, two fifty na lang daw oh.
Oh, kahit two fifty, pwede na to. Oh.
Grabe.
Oy, baka mawala pa natin doon. Oh, tulad nito salamin, oh.
Ayan oh, si bossing oh.
Ito salamin na to, three fifty ko lang binibenta yun, oh.
Ayan oh.
Oh. Kaya kung may truck ka, pwede kang kumuha nito.
three hundred fifty lang yan mga kabusing.
Oh. Pwede mo nga yun, ano, ilagay sa ano, bakod.
<laughs> Ay oo, para mawala yung magnanakaw.
Boss. Boss, ilagay mo doon sa tapat ng bahay mo.
Ayan oh.
Ganito. Para makikita mo yung ano, kung minaman man ka ng ano, ng kapitbahay mong marites.
Kita ako dyan. Kita ako dyan, boss ah.
Oh, boss, oh.
Grabe.
Ano?
Ah, kita tayo, boss ah.
Kita. Kita-kita tayo niyan, boss.
<laughs> Oo. <laughs>
Lagay mo sa tapat ng bahay mo para makita mo yung kapitbahay mong marites.
Napakalinaw po sa ano, boss.
Ali. <laughs>
<laughs>
Mas malayo pa nga ano.
Grabe. three hundred fifty lang.
three fifty.
Grabe naman yan, napakamura lang.
Oh. Tapos yung ganito, two fifty lang.
Uh, yung bilog oh, ang ganda niyan.
Oh. two fifty. Kasama buong ano, buong kalsada.
Ayan talaga ang maganda.
Ano? Ano?
Ayan oh. Ayan oh, ang ganda views ano.
Ano? two fifty. three fifty. Ganun lang mapresyohan natin. Meron tayong ano, mga tig sandaan, meron singkwenta.
Ayan. Napakamura lang pala yung mga binibenta ni Boss D.
Oh. Ito nga boss oh, binibenta ko lang to.
Mga truck. Ayan oh.
Oh, baka kailangan mo to boss oh. Kung wala na kayong ano, electric fan, bombayin mo na to boss oh.
Ah, pwede yan. <laughs>
Propeller yata yan. Ah. Propeller. Ah, pang ano to boss, electric fan.
Electric pan. Ilisin ng electric pan, boss, ano?
Boss, sanda na lang to.
Ah.
Bombayin mo na, papunta rito. Sa'yo na to.
<laughs>
Kahit ilibre ko na lang to sa'yo.
Ayan oh. <laughs> Grabe, napakamura lang oh.
Basta gagamitin mo.
Ay. <laughs>
<laughs>
Sa electric pan.
Oh, ayan oh.
Grabe.
Tapos yung mga ganito boss oh.
Ayan oh, meron pang ganyan si Boss D oh.
Oh, ganito.
Grabeng mga nakakot ni Boss D oh.
Mayroong twenty-four volts, mayroong twelve volts, mga boss. Sa mga truck driver, painante, yung nakarelax-relax na, mag-electric fan ka, kukunik mo lang doon sa battery ng truck.
Ayan oh. Ah, ay oo. Napakalakas niyan, boss, ano?
Oh. Yan. Sa may mga motor shop, convert mo lang to pag wala kang electric fan, oh.
Ayan.
Pwede sa laot.
Oo, oh, pwede.
Yan. Kung mainit, oh, electric fan.
Doon sa bangka, uh, sa pambot.
Oh. Pwede pang regalo sa jowa.
Ayan. <laughs> Para hindi mainitan.
Ayan, bombayin mo na. Ito. Ang benta ko nito, three hundred pesos.
Grabe. three hundred pesos lang.
Yan, oh. Isang size lang yan, oh.
Ayan oh.
Boss.
Napakamura lang.
Yun. Napakamura nito. Kanin ko naman to. Hindi naman linya ko to sasakyan.
Oo. Oh.
Motor ang linya ko. Kaya lang, ito nahakot.
Pero
Oh, di, sinama na natin.
napakamura lang, boss, ano?
Oh.
Talagang buraot na buraot talaga.
Oh. Ito, electric pan, oh.
Ah, meron pa.
Electric pan.
Ah, may nahakot si boss din na electric pan.
Oh, electric pan, two fifty lang.
Ah, two fifty na lang, oh.
Oh.
Ayan yung nasa truck, ano, boss?
Oh, electric pan, two fifty.
Ayan, oh.
Mas mahangin pa to sa nangutang. Mas mahangin pa to doon sa nangutang sa'yo na ayaw magbayad mga boss. two fifty lang, oh.
Ayan, oh. Mahangin pala yun.
Ang hangin nito, malakas. Ano, bombayin mo na.
<laughs> Napakadaming palang hakot ni Boss D.
Kaya sa yung mga ano.
Ayan, oh. Ang ganda pang kutsi yan, boss, ano?
Boss, Toyota Corolla yata to, boss, oh.
Ayan, oh.
Sa may mga Toyota Corolla na ninakaw yung side mirror.
Ayan.
Oh, baka ano, kailangan nyo to. Meron ako rito, boss, oh. Bombayin mo na.
Ayan, oh.
Ano. Yan.
Ang ganda.
Oh, kayo na bahala pumili dyan. Pepresyohan ko na lang. Sa mga kable, merong sandaan, may one fifty, may two hundred.
Ay, may kable pala sa Boss D, oh. Mga kakutsi.
Yan yung mga kable na, di ko alam. Baka sa handbrake yata yan eh.
Handbrake.
Eto boss, oh, alam niyo kung magkano ko lang binibenta to? five hundred pesos.
five hundred pesos lang, oh.
Yan oh. Kung nabasag yung headlight mo, nabangga ka.
Banggain mo ulit. Bili.
<laughs> Bili ulit ano boss?
<laughs> Bili ka ulit.
Sa.
<laughs> Ano ba to?
<laughs> Grabe.
Oh.
Ang laki niya no.
five hundred, five hundred pesos lang yan, oh.
Ay ano.
Ay, nalubat, boss.
five hundred lang oh.
Oh, five hundred, oh. Di ko alam kung paano anong sakyan to.
Grabe.
Yan.
Napakamura lang talaga ang mga side mirror. Ano ni Boss D?
Oh. Yung mga ganitong ano, ilaw, pang ano to?
Mga
Pang jeep.
pang jeep yan. Oo.
Ano, twelve ah, twenty-four volts. Ay, pang truck yata to.
twenty-four volts pa.
Truck, jeep, gumagamit ito.
Ayan. Napakamura lang.
<coughs> Binebenta ko lang to na ano, fifty.
fifty pesos lang.
Oh.
Grabe oh.
<coughs> Kahit na, boss, oh. Yan.
fifty pesos lang. Ano boss? Mga sa ano sa gulong ano boss?
Oh, ayun, dungis sa pag ano ko. Ito, sa mga nilalagay sa ano, boss, oh.
Sa mag
Sa gulong.
Oo.
Oh.
Oh. Ah, ay.
Pwede yung wheel of wind.
Napakaganda pala yun, no? Umiikot pala yan boss ano?
Ano, umiikot po. fifty pesos, mga bossing.
Ay ano. Grabe, fifty pesos lang oh.
Murang-mura.
Grabe.
Oh. Kayo na bahalang pumili kung magkano.
Ayan.
Kung ano yung kailangan nyo, kayo na bahala.
Halagang fifty pesos lang.
Oh. Kasi yung mga wiper, boss, oh.
Napakarami. Wiper oh. Ayan.
Ah, lalo pag senior na, baka hindi na nagwa-wiper yan, boss.
Oo. Oh.
Tapos, oh, palitan mo.
Pag nabasa yung ano boss ano?
<laughs> Oh. Yan, pag matanda na, hindi nagwa-wiper, boss. Hindi na gumagano, no.
Sa tag-ulan.
<laughs> fifty pesos, wiper ng sakyan.
Grabe talaga. <laughs>
Ano? May nakabalot po.
Napakamura lang oh.
fifty pesos. Ano?
Murang-mura na lang.
Marami, oh, mura na, fifty pesos na lang, oh.
Ay ano, fifty pesos lang oh. Grabe.
Oh, meron ganun, oh.
Ayan oh, napakaganda.
fifty pesos. Yan. Pag ano, di, pag marami kang kinuha, di previous na lang natin.
Ayan oh.
Ganun lang naman yun.
<laughs> Grabe.
Kasi mga ganito, boss, oh.
Ayan oh.
Oh.
Yung sa gilid ano boss, pang gilid.
seventy.
seventy pesos lang.
Oh, pag maramihan, fifty.
fifty na lang.
seventy pesos isa. Pag maramihan, fifty pesos.
fifty pesos na lang.
Marami tayo niyan, boss. Oh, meron pa yun, ganun, oh.
Ayan oh. Ganda oh.
Alam mo magkano lang binibenta, boss? twenty pesos.
twenty pesos na lang oh.
Ano? Anin ko naman to, baka mabasag po.
<laughs> Grabe, twenty pesos na lang.
Ano? Oh. Dito lang ha.
Pakamura.
Tapos yung mga ganito, three fifty.
Ayan oh, mga bago pa oh.
Ano? Lalo pwede ito ilagay sa ano, boss? Tricycle, sa jeep, sa kotse. Pwede po ito, mga bossing.
Ayan oh.
Pwede rin sa tindahan. Pag ano mo, para kita mo yung ano.
Ay oh. Kita yung nasa likuran ano boss.
Oh. Lagyan mo na daan ng tindahan para kita yung bumibili.
Napakaganda. Ang dami palang ano niyan.
Ayan oh, three hundred fifty pesos lang, mga boss, oh.
Hindi lang pang truck.
Ayan, three hundred lang yan.
Ayan oh.
Pag tumawad, magiging three fifty.
<laughs>
Pang. Ay, wala pa.
Ayan oh.
Wala pa tayo salty.
Napakarami.
Bossing, meron pa ba kayo nung ano, yung one hundred yung ano?
Na.
Batalya ng bike?
Yun o, batalya.
Ano doon?
Oh, pakyawin mo lahat yun. Yun o.
Hindi.
B M X.
Titingin ko muna.
Oh.
Thank you.
Meron eh, no.
Ayan oh, sa mga naghanap nito mga bossing, napakarami dito sa buraotan ni Boss D. Ito yung mga bagong hakot ni Boss D. Grabe. May kaldero pa, parang ano yun boss.
Yung mga ganito, two fifty.
Ayun oh.
Sari-sari mga kuha nito, boss.
Sari-sari talaga.
Meron nga ganito eh. Sa ano yata to?
Ano kaya yan, boss?
Palodo.
Papaludo.
Ganito, boss, oh, marami ako.
Ayan oh.
Binibigay ko lang to, boss, ng ano, fifty pesos.
fifty pesos na lang oh.
Ayan oh. Nilalagay yata to sa tapalodo.
Ayan oh.
Ayun oh.
Grabe.
Oh, bombayin mo na. fifty pesos lang sa'yo.
fifty pesos lang oh.
Oh, marami yan dun oh.
Ayan oh, napakarami. Napakarami mga kabusing ang mga nahakot ni Boss D. Gaya nito oh. Ang ganda nito. Ayan oh. Ang dami.
Madami, madami, madami.
<laughs> Oh, san?
Shoutout sa inyo, Lord.
Shout out, shout out oh. Ayan. Sa mga naghanap ng mga parts ng mga truck po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ito po yung mga bagong hakot ni Boss D. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase. Ayan, meron po yan dito sa buraotan. Ito pa mga bossing oh. Ayan oh. Ito yung na, nabili na po. Ito mga, ah, ano, napili na po yan mga bossing. Bibili na lang yan. Ayan oh.
Ay, dos ano.
Ang ganda.
Salamin, depende sa klase. Ay, salamin.
Ayan oh. So ito yung mga nahakot ni Boss D. Mga bagong hakot ni Boss D mga bossing. Oh, puntahan nyo na sa buraotan.
Sandaan. Ano?
Tapos ito pa oh.
Oo, yan oh. Ang dami yan oh.
Ayan, so ipapakita ko lang sa inyo mga bossing.
Parehas na nga, basta pandit, sandaan.
<clears throat> Tapos ito pa oh, mga bossing oh. Ah. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga truck po mga bossing. Ayan oh. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, tapos mga ganito pa. Ito pa oh. Ang dami. Ito mga bossing oh. Oh.
Mabang, hindi yung ano, para pang tamaraw.
Ito pa. Ayan oh, sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Sa mga ano ng mga truck, mga taillight ng truck, headlight ng mga truck.
Tapos meron pa ano, dito.
Ayan. Napakarami. Gaya nito mga bossing. Sa mga naghanap ng ganito mga bossing oh.
Tingin mo na doon.
Napakamura na lang po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing. So sa mga nasiraan, ayan, punta na lang po kayo dito. Mamili po kayo ng mga ganitong klase. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Gaya nito mga bossing. Oh. Tapos ito pa oh. Ayan. So, ayan oh. Sa mga naghanap ng ganito mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Pa mga bossing na mga side mirror, ayan, marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ito po yung mga bagong hakot ni Boss D oh. Bossing oh, nagpili talaga sila. Dami pala dito. Kalkal sila mga bossing oh. Ayan, naunahan na kayo dito. Ayan. Kanya-kanya silang kalkal ng ano, mga parts truck. Ayan oh, gaya nito mga bossing oh. Ganda nito oh. Dami. Ayan oh. Gaya nito mga bossing oh, sa mga naghanap ng ganito. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan. Ayan. Boss, magkano to?
Yung ganyan, sandaan lang yan.
Isang daan na lang oh. Grabe, gasket ng mga truck. Mitsubishi.
Hmm. Sandaan lang yan.
Overhauling gasket.
Anin ko naman yan.
Oo. Grabe.
Kahit pa sa ang mahal-mahal.
Napakarami ano boss. Ayan oh.
Oh. You know, sandaan na yan, oh.
Tingnan nyo naman. Isang daan lang oh.
Toyota nakalagay, oh.
Toyota.
Oh, sandaan na lang yan. Oh, ikaw na bahala dyan.
<laughs> Tinangagis na boss niya.
Uh, gagawin ko pang pangkalang yan, eh.
<laughs> Tang isang daan lang. Oo. Hawakan nyo na, hawakan na. Ayan oh.
Baka kailangan mo ito, boss, oh.
Ah, ganda niyan ano boss.
five hundred pesos. Oh.
five hundred pesos lang oh.
Hindi ko naman ano to, kabisado to.
Magkano po, magkano daw Brad yung ano? Ilaw, magkano? Ay, ito idol.
Alin? Oh, sandaan.
Ayan, isang daan lang oh.
Napakamura, oh.
Oo nga eh.
Mahal pa yung ano, mga bago pa oh.
Nang ano yan? Na presyo, hindi na presyo pang auto supply.
Mga bago pa po yan.
Oo.
Ganda niyan boss ano.
Oh. Hindi ko alam kung para saan sakyan to. Spa, ano to? Fog light to.
Fog light oh.
Kaya fog light ng ano to ya?
Pang kotse yata yun eh. Kusang maalis ha.
Oo.
Lalo pag nainip ano.
Ay, pag nainip yan, la, yari yan.
Ayan oh, shout out kay bossing oh.
Boss, magkano ganito, boss?
Alin? three fifty.
Ayan kami, mga ganito mga bossing oh. Uh, ilaw ng mga truck. Ayan. Tumatawag ah. Ayan.
Wag na daw eh.
Boss Ryan, shout out.
Oy. Shout out mga boss. Ito, sinasako ko na, pinaplastic ko pa.
Ayan oh. Shout out muna kay boss.
Shout out.
Taga saan pa kay boss?
Ah, tugatog lang, tugatog.
Tugatog. Ayan oh, taga Tugatog pa sila. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga bibel, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng ganito mga bossing, yung mga lights na ito, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Gaya nito oh. Tapos ito pa oh. Ayan, mga parts truck po ito mga bossing. Tapos mga ganito pa mga bossing oh, sa mga naghanap. So ipapakita ko na lang sa inyo, murang-mura na lang po yan dito sa buraotan ni Boss D. Mga gauge po mga bossing. Ayan oh. Napakarami. Ayan oh. So ipapakita ko lang sa inyo. Tapos mga ganito pa mga bossing oh. Pang ano kayang parts yan. Ayan oh. Tapos mga ganito pa mga bossing oh. Para saan kaya yan? Tapos ito yata kasama niyan eh. Ayan oh. Parang dynamo no?
Ano to sa starter to eh.
Ah.
Yung plunger ng ano, patingin nga yung box niya.
Ito. Ito. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga parts truck mga kabusing oh. Kita nyo naman mga kabusing. Ayan oh, shout out sa mga driver ng mga truck. Namimili po sila dito ng mga parts truck.
Ano yan?
Grabe ang laki nito oh. Mga kabusing oh. Oh.
Clamp.
Sa mga naghanap nito mga busing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Basta ang bintahan dito ni Boss D, five hundred, three hundred, two fifty. Depende sa klase ang makukuha nyo dito. Kung ano nga ba ang gusto nyo dito makuha. Ayan, napakamura na lang po ito mga busing. Ayan oh, grabe ang laki oh. Ayan. So ito po yan mga busing, nakabalot pa ng plastic oh.
Dalawang clam yan, di. Dalawa.
Ayan, nakabalot pa siya ng plastic. So sa ilalim nito napakarami pa. Tapos mga hose mga kabusing oh, bago pa oh. Kibali ang size ng hose ay thirteen by twelve. Ayan. Yung mga hose. Dami. Kanya-kanya silang ano, pili. Ito pa oh. Mga ganito mga bossing oh. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D oh.
Ayan mga ito, oh. Apak-apak ka na. Oh, ang dami. Mga hose. Ayan oh, ang daming mga hose oh. Ayan mga hose. Dami oh. Mga hose oh.
Alas sais alas sais pa labas namin.
Ang laki ng hose. Akala ko ahas. Grabe oh.
Mga seven thirty kami nakakarating dyan dahil sa traffic dito sa ano.
Ang dami. Tapos yung mga ano, mga kable oh. Sa mga naghanap ng mga kable. So marami po kayo dito mga makikita ng mga parts ng mga truck. Gaya nito mga boss oh. Takip ng side mirror, ah, ano, salamin.
Sige, hawak ka, hawak ka dyan.
Kable oh.
Pero yung hiwa-hiwalay na yun isa, isang daan. Kanina na yan.
One five. Magkano bigay ni boss dito? three hundred?
Ah, wala.
One eight.
Kitang-kita yan, oh.
One nine.
Magkano ba yan?
three fifty.